In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naghuhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing. Ang wika ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat, sapagkat bahagi lang na hindi na nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob, ngunit ibinigay ng balong iyon na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pahayag at sa paggunita kay Santa Catalina ng Alejandria, Dalaga at Martir. Ang mabuting balita ngayon ay nagbibigay diin sa tunay na kahulugan ng pagbibigay, ang pagbibigay na bukal sa kalooban, buong tiwala sa Diyos at mula sa ating kakarampot o pinakamahalaga. Ang dukhang balo ay naging halimbawa ng wagas na pananampalataya dahil isinuko niya ang lahat ng meron siya. Nagpapakita ng pagtitiwala na ang Diyos ang magpupuno sa kanyang mga pangangailangan. Sa unang pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag, ipinapakita ang larawan ng mga banal na sumusunod kay Kristo saan man siya magtungo. Sila'y mga taong itinalaga sa Diyos, hindi nadungisan at namumuhay ng may kabanalan. Ito ay paanyaya sa ating lahat na maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pamumuhay na may dalisay na layunin, pagtulad kay Kristo at pagtalikod sa kasalanan. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, pagbibigay ng taos-puso sa kabila ng kahirapan.
Marami sa ating mga kababayan ang nag-aalay ng tulong sa kapwa kahit sila mismo ay salat, gaya ng mga community pantry noong pandemya. Pangalawa, pagpupuri at pagtitiwala sa gitna ng pagsubok. Ang mga nagpapamalas ng matatag na pananampalataya sa kabila ng kanilang mga pinagdaraanan, tulad ng mga biktima ng kalamidad na nanatiling nagpapasalamat sa Diyos. Pangatlo, pagpili ng buhay na may pagpapakabanal. Ang mga kabataan at magulang na pinipiling maglingkod sa simbahan at nagtuturo ng pananampalataya sa kanilang tahanan sa kabila ng modernong tukso at abala. Paano tayo tumubo at maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, pagbibigay ng may kababaang loob. Hindi nasusukat sa halaga ang pagbibigay, kundi sa kabuuan ng ating intensyon at pagtitiwala. Pangalawa, pagtalima sa kalooban ng Diyos. Ang pagiging dalisay sa puso at pag-iwas sa kasalanan ay nagpapakita ng ating pagkilala sa Diyos bilang sentro ng ating buhay. Pangatlo, pagiging tapat sa pananampalataya. Gaya ng mga banal sa Aklat ng Pahayag, tayo ay tinatawag na maging saksi ng mabuting balita sa salita at gawa. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Amang makapangyarihan, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong walang hanggang kabutihan. Tulungan mo po kaming maging katulad ng dukhang balo, handang magbigay mula sa puso at magtiwala sa iyong providensya. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita kundi nadarama sa iyong pagmamahal. Naway pagpalain mo ang lahat ng mga tao sa buong mundo, lalo na ang mga nagdurusa sa kahirapan at kawalan. Gabayan mo ang mga pusong nalilito at nawawala upang makita nila ang liwanag ng iyong salita. Bigyan mo po kami ng lakas na mamuhay ng banal at tapat.
Naway kami maging karapat-dapat sa iyong kaharian. Basbasan mo rin ang mga nakikinig at nanonood ngayon upang kanilang maunawaan ang mensahe ng iyong salita at ito'y maisabuhay. Lahat ng ito'y hinihiling namin sa pangalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na ang mensahe ng Ebanghelyong ito, kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!